Mabaho.
Lobster season na dito sa Norway, kaya naman excited kami mag-set up ng lobster pot. Sinasabay na rin namin dito yung crabbing or yung panghuhuli ng alimango. October hanggang December pwede manghuli ng lobster dito. Kaya naman nag-register agad si Peter dun sa website bago pa mag-October. Marami na rin nagsiset up ng mga lobster pot dito. Yung iba nakasakay sa bangka. Dun sa medyo malayo nila inilalagay. Mackerel yung gamit naming pain.
Mabaho.
At eto nga, napapamabaho pa si Peter. Mabaho naman kasi talaga. Malapit nang mabulok yung mackerel. Mas effective raw kasi kapag mas maamoy. At eto nga, nakatulog na si Noah. Ang sarap ng tulog. Si Peter naman namingwit pa pagkatapos ihulog ng mga lobster or crab pots. Binalikan namin kinabukasan yung mga trap para i-check kung may laman.
Umaasa nga kami na sana may laman, mapa-alimango or lobster, kahit ano.
At eto nga, may mga alimangong laman. Dalawang pots or trap yung sinet up namin dito. Ito yung laman ng unang crab pot, ang lalaki ng alimango. Ito rin yung unang alimangong huli namin ngayong taon. Kaya naman talagang thankful kami sa blessing na ito. At iniangat na nga ni Peter yung pangalawang trap. Ang daming alimango at ang lalaki pa. Gaya ng nabanggit ko sa ibang video from last year. Brown crab ang tawag sa mga alimango na ito. Ito yung native crab nila dito. Sinimula na nga ni Peter mamulot at ilagay sa lalagyan yung mga alimango. Yung mga maliliit naman ibinalik sa tubig. May mga required size dito na pwedeng hulihin. At ayan, napuno na yung aming lalagyan. Ayun lang. Thanks for watching. Ingat!